Guys, welcome to my channel. This is again Super Tinderang Nanay, ang inyong super tindera na super nanay pa ang tinderang Mindoreña. Titingnan natin guys kung magkano ang tutubuin ko dito sa aking siling Taiwan guys. Ito yung siling Taiwan or siling tarian na tinatawag nila guys. Ito, titingnan natin kung magkano ang tutubuin ko dito. Ayan guys. Ayan, ayan. Ayan, hulaan nyo kung magkano ang puhunan ko dito guys. Ang puhunan ko dito sa ngayon ay 100 pesos. Kalahating kilo. Dahil dito po sa amin ay 400 na ang isang kilo na naman ito. So ayan, titingnan ko guys. Titignan natin kung magkano ang aking tutubuin. 10 pesos po benta ko niyan ha. Ang cellophane mo pala na binabalutan ko nito ay 3 by 8. Yes guys, 3 by 8. 10 pesos ang bilihan ng isang plastic na ganito. 3 by 8. This one guys, ayan ang kanyang balutan. Ayan, guys. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa ito guys sa mga malaking pinagkakakitaan dito sa tindahan ko. Sa mga ganito-ganito lang ako bumabawi. Sa mga pagre-repack kaya ako ay nagtsatsaga talaga.
10 piso lang po. Ito lang. Pareha lang ako dito. Sa 10.
Pira.
Ano yung bayo kaya ako dito 5 piso.
Ala, tingnan mo naman yan, ma'am. Pira, oh. Pira, oh. <laughs> Ano, Kuya Aday? Bili na.
Ano ang bibili?
Or, aywan, ganto. Alukon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alam niyo ba guys na isa sa malaking pinagkakakitaan itong siling Taiwan guys? Dito ako malaking kita sa pagre-repack-repack ng mga kung ano-ano. Halimbawa po sa mga spices, halimbawa sa mga ganitong sili-sili. Retail, retail guys, siling green. Dito po malaki ang aking kita.
Magkano benta po? Tokwa't baboy. Tokwa't baboy.
Tokwa't baboy. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ah, dalawa lang.
Oh, tama na yan. 17. Pinuhin mo lang yung gayat. 18.
Bye-bye.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 27 times. <laughs> Ayan guys, 27 times 10 equals to 70. Tapos yung puhunan, 100. Ayan. Ito naman po ay kapag dagsa, hindi naman mauubos ito, syempre. Eh ngayon ay tagwala, hindi ubos agad. Wala oh, 27 to 70, 100, 170. Mas malaki pa yung tubo. Yan na guys. Ayan, ganyan nakasabit. 10 pesos ang isa. Ayan, tingnan mo. Ano kaya sasabihin sa kanya? Yan ang kada. Kada yan, kada. Tingnan. Ay, madilim ang gulay ko dito banda, oh. Ang tawag yan guys, sa nilalamas-lamas ko na yan ay alukon or himbabao guys, kabag yan. Ginugulay po yan, nilalahok sa munggo at saka sa bulanglang, ganyan, binagoongan guys. Tatanggalin ko yan para lumiwanag banda roon. Ayan po ang aking tindahan guys. Kunti po ang gulay ko ngayon. Ayan, ang aking kapitbahay.
Itlog daw be, oo, 10.
Shout out kay Ifer. Ayan. Thank you very much po sa lahat ng nanood. Thank you very much sa lahat ng mga nagsusubaybay sa akin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, please do subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video.
Model ng itlog.
Ayan, ang aming itlog guys, sa papel lang din namin nilalagay.
Si Hazel Ando.
Bawal kami dito mag-plastic. Ultimo itlog ilagay sa papel.
Hindi na ako ang model kayo na.
Magdala sila ng lagyanan guys para wag mabasag ang itlog nila.
Hindi ko makita. Sumasakit yung apura eh. Ayun, sa